May dugo dito guys. Hey guys, uh, magandang araw sa atin po dyan. Uh, it's me again, Choi Creepy Ghost, nagbabalik sa ating lingkod. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa area kung saan nandito yung maraming magnanakaw mga idol. Ako lang talaga mag-isa dito mga idol para tugisin natin isa-isa yung mga magnanakaw mga idol. Kasi may nakuha na tayong isa dito. So marami pa sila dito mga idol. At syempre mga idol, may dala tayong panangga nila. Yan. May dala tayong baril ngayon mga idol. Kasi ah, pinayuhan na ako at gus at pwede na daw na magdala ng baril. At sabi ng kapitan dito mga idol, kasi magnanakaw talaga sila. At marami na nabibiktima sa kanila mga idol. So ayun lang guys, at samahan niyo po ako dito. At sana po walang mangyari sa akin masama dahil ako lang mag-isa dito. Tsaka syempre may dala tayong baril talaga pampuksa sa mga magnanakaw. So ayun guys, at ano bang hinihintay natin? Tara, let's go. So ayun guys, at ito yung area po. Diyan. Diyan mismo na yan. Diyan yung malapit na makuha ng motor natin, no? At yung inaabangan tayo. Ayan. So ako talagang nagpunta dito mag-isa mga idol at nilakad ko ito kahit malayo mga idol para mapuksa yung mga magnanakaw na yun. Dahil marami na silang nabibiktima. So ayun guys, no? At samahan niyo po ako ngayon dito. Sana po walang mangyari sa ating masama dito mga idol. Tsaka syempre may dala tayong gamit dito. Ito yung baril mga idol, no?
Ang tawag namin sa amin dito, yung dibomba. No? So ayun guys. At ayun no, at po po lahat, shout out po lahat sa atin po dyan, no, sa mga solid supporters ni Choi Creepy Ghost. Ayan, shout out po sa iyo dyan, uh, Idol Jackie Gutierrez. Ayan, ingat ka po dyan. Uh, Ma'am Adilpa Klamutsa, ayan, shout out sa iyo dyan. Ay, Mami at Ma'am Princess Dong, ayan, at sa limang sister po dyan. Ma'am Perla Bukol, Ma'am Maribec, Ma'am Steph Bitkan, shout out dyan sa iyo dyan, Idol. At Ma'am Tess, at sa lahat po ng mga solid supporters ni Choi Creepy Ghost dyan, ayan, Ma'am Alma Sarabia, shout out sa iyo dyan. At ngayon mga idol, puntahan na natin itong lugar na to kung saan maraming mga magnanakaw. Samahan niyo po ako at samahan niyo po ako ngayon guys. Ayun guys, no? Ito yung daan papunta sa magnanakaw. At ngayon guys, no, may, na, may nahuli na tayong isa sa kanila. Kaya nga ah, nagkumpirma-kumpirma talaga ako doon sa barangay na kung pwede ba magdala ng baril. At sabi naman ng kapitan doon, pwede na daw kasi yung nahuli talaga namin na isa mga idol, talagang nakakulong na ngayon at kumpirmado magnanakaw kasi maraming ah, marami na siyang ginawang kasalanan mga idol. Kaya ito ako ngayon dito. Ayan guys, ito yung baril para sa kanila mga idol. Isa-isahin natin sila mga idol para mahuli natin. Wow, napakatahimik na area dito. Kaya double ingat talaga tayo dito. Baka nandito sila nagtatago. Diyan kami tinambangan guys nung una guys. Pakiramdaman natin itong buong lugar nito, kung saan galing yung mga ingay dito. At kumpirmado talaga mga idol yung nahuli namin, mga magnanakaw talaga yun. Kaya nga sinabi ng kapitan, pwede na daw ako magdala ng ito, baril. Pero ngayon mga idol, bibigyan natin sila ng leksyon.
Hindi natin papatayin. Tirahin natin sa paa para hindi makatakbo at mahuli natin. Dito yung galing yung tunog. Baka nagtatago. Kaya ngayon guys, no, magnanakaw yung pinupunterya natin. At talaga mission talaga natin ngayon dito. Makuha sila isa-isa. Iisa-isahin natin mga idol. Para ma para may kalalagyan sila mga idol. Ilagay natin sa kulungan yung mga magnanakaw na yan. Para magdurusa din sila kung anong ginagawa nila sa mga mamamayan natin. Sa mga kapwa nating tao na nandun lang sa bukid. Tapos ninakawan pa nila. Sobrang napakasama na nila. Pero kahit masama sila mga idol, bigyan lang natin ng leksyon. Kasi tao din sila at gusto natin magdurusa sila sa kulungan. Tingnan natin yung buong lugar dito mga idol. Tingnan niyo yan mga idol. Maraming punong kahoy na mataas. Ayan. Tsaka may saging pa dito. Abando na itong saging guys. Kaya dito sila nam namumugaran dahil itong saging pag ano, nahinog ito, ito yung kunin nila. Ito, at ito yung mga lubi. Kawawa ng ano, may-ari dito mga idol. At hanggang ngayon mga idol, no, nagre-report talaga sa barangay. Kaya nga pinuntahan namin dito. At nagpunta na yung mga barangay tano dito mga idol. Gabi at araw, wala talaga silang nakikita. At ang sabi nila, meron talagang magnanakaw talaga dito. Kasi nga bigla daw nawawala yung mga magnanakaw guys. So ang gagawin natin ngayon mga idol, ah, tubol ingat at saka tahimik yung lakad natin. Yan. Tahimik yung lakad natin dito mga idol. Ito yung daanan. May nakita ko doon. Ayan. Parang may anino doon. Sana po mga idol, no? Hindi yun makaano yung ano, yung magnanakaw.
Sana hindi tayo makikita dito. At nagbabako talaga ako dito. Nagpo-protection ako. Protection prayer talaga dito. Sino yan? Dito lang sa paligid mga idol. Kung may makita tayo, kakalabitin talaga natin to. Sana hindi, wala, hindi tayo nahiringan dito sa mga magnanakaw. Wow. Ayan guys. Papakiramdaman natin dito mga idol. Papakiramdaman natin dito. Magpe-prayer ako. Yung orasyon natin, no? Na hindi para, para hindi tayo agad makita mga magnanakaw na yun. Papakiramdaman natin. Dito, dito, dito banda. Dito banda mga idol. Kung makikita natin down pag, pag ano. Tutubol, ingat tayo dito guys. May nakita ko doon, may nakita ko doon. Ayun yung bahay mga idol. Ayun yung bahay. Walang tao dyan. Puntahan natin ang unti-unti dyan. Wow! Ah guys. Yung dahon, yung puno. May tao doon. Magtatago muna tayo. Magtatago muna tayo mga idol. Tapos dandahanin natin ang pagpunta doon. May nakita tayong tao doon. Oh. Yung tunog nandun sa bahay. Patay sila ngayon. Dandahan kayo.
Oh guys. Nakita nyo guys. Ayun. Ayun yung magnanakaw. Natutulog pa yung isa. Ingat tayo. Dito lang tayo guys. Dito tayo. Tapos, iset natin tong camera na to. Iset natin mga idol. Oh. Kita natin guys. Ayan. Tingnan natin guys.
May dugo dito guys. Ito yung kinakabagsakan niya kanina. Tanaw, natamaan natin sa binti. Tamaan natin sa binti yung isa. Dalawa sila guys. Hindi siguro sila sa paligid. Nagtatago siguro dito. Hindi na yun makatakbo ng malayo. May sugat yung isa. Dito ko. Dito yung kanina. Nagtatago na mga yun. Nagtatago na yun guys. Balikan natin yung bahay. Baka may biktima sila dito. Baka <clears throat> nandito si Manoy Lucio. Huwag tayo kumpiyansa dito. Bakit kaya balik-balikan nila dito? Oh. Nilak guys. Huwag mo kumpiyansa. Huwag mo kumpiyansa. Uno, dos, tres. Sino nandito? Walang tao guys. Wow. Nakaalis, nakalis na yun. Pero siguro guys, hindi na yun makabalik dito. Kasi natatamaan yung isa mga idol. Grabe yung dugo guys. Oh. Parang nandito. Yan oh. Itong dugo.
Tamaan yung isa doon. Sana mga idol, hindi na yun makabalik dito kasi kawawa yung may-ari dito mga idol. Hindi makano sa puno niyang niyog dahil nandyan yung mga magnanakaw. Ngayon guys, pauwi na ako dito. Ngayon guys. So ayan lang guys, hanggang dito na lang. Magandang araw sa ating lahat.